Mga kaibigan, uh, good afternoon to all of you. Because we are here today in warehouse, no? Warehouse of Tagum City. Uh, to kumpra-kumpra everything in our sari-sari store, no? Mga kaibigan. It is a part of our daily needs. It's a part of our uh, daily uh, income. And that is most very important, mga kaibigan. Uh, to provide everything our needs every day. Because uh, just to look at, because we just to have a one rice a day, but not all. They have uh, they have to work every day. Yo, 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 yo. Just look at that. Wa kay pakialam sa kinabuhi sa laing tao. Ayaw panghilabot. Kita tanan adunay katungod nga manginabuhi tinarong, magpadayon sa ato ang kinahanglan sa kinabuhi, moatubang sa klase-klase nga mga problema aron mangita kitag solusyon. Inana ang kinabuhi sa tawo dinhi sa kalibutan. Dili kay mamintaha ta ngadto sa laing tawo. Kanang kusog mamintaha, kusog manglamang ngadto sa uban, mao kana ang kinaiya sa mga tawo nga mga hakog, mga sakim sa kapangyarihan, mga sakim sa pera, especially kanang mga kurap nga politiko. Ah, nangdaog na ra ba pod ni sila karon. Daghan na pod kayo ang ilahang nangailad. No? Unsaon man nagpailad man mo sa kwarta nga gibayad ninyo, tres mil, one five, dos mil, five hundred, singko mil, diyes mil. So mag-agwanta gyud mo ana nila karon kay kana mobawi kana sila sa ilahang nagasto kung pila ang ilahang napildi during campaign period. Nya kanang mga mangga diha, manggagamit nga mga tao.
No, nigasto kana ang mga illegal diha, naa na sila gipadagan nga mga politiko aron mo depensa kanila. Usa kita nga mga nanarbaho, nagserbisyo tinarong dinhi sa atuang nasod Pilipinas. Dili ta mahadlok mo implementar sa balaod. Maski man og usa na sila ka dagkong politiko, anak-anak sa mga dagkong politiko, mga kwartahan dinhi sa Pilipinas nga kusog gihapon mangurakot. Daghan kay nga dato sa Pilipinas, mga kaibigan, na walay insakto nga negosyo, dagko kay mga propiedad nga gipangtukod. Nakapalit og minilyon ang kantidad sa ilahang mga propiedad. Naay mga sakyanan, naay mga kayutaan, naay mga beaches, naay mga buildings, pero walay negosyo nga insakto. No? Malipay pud mo nga nagsakay-sakay mo sa nindot nga mga sakyanan, natulog mo sa nindot nga mga sopa, nindot nga mga katre, nindot nga puloy-anan, aircon, daghag gwardya. Pero ang inyong gigamit is kwarta sa katawhan, kwarta sa Pilipinas. Unsaon na to pagbuhat og balaod to enact laws nga kung kita mismo nagkurap sa mga kwarta sa katawhan? Di ba? Unsaon na to pagbuhat og balaod? Magbuhat tag balaod aron mo idepensa sa ato ang kaugalingon? Di ba? Ingon ana ang nahitabo sa ato ang nasod. Mao kana siya ang labing tinuod, labing insakto. Masuko man na sila nganha, eh, daghan man gid nga rin. Almost five hundred to six hundred plus na agency sa ato ang gobyerno ay kog ingna nga di na involved sa bribery and many others. No? Bribery, mga lagay dito, lagay doon. Mao labing tinuod. Mga kadagkuan nga nanggilingkod, mga opisyalis sa atoang gobyerno, adunay kasangkutan or the engagement of pagdawat sa mga S O P sa mga illegals. O, mga kaibigan, mao nay labing tinuod.